Ah, kukuha lang tayo ng ano natin mga idol ha. Pang-ulam lang natin kasi wala tayong ulam eh. <laughs> So, kaysa bibili tayo,
Idam mo ma Ay, idam mo ma ja.
hindi. Diyan ka mangan. Si Tiburcio hindi natin bibigyan, dito natin siya pakakainin. Okay? <laughs> Kasi, mga sampung piraso lang kukunin natin. Pang-ulam lang na, kasi wala talaga akong ulam eh. Wala nang budget. Wala nang pambiling ulam. Saka maganda to isda kaysa sa karne. Okay mga idol. Saka marami naman to. Marami na. Mga libo na yung nandito sa loob dito. Yung maliliit naman dyan, hindi naman makukuha kasi yung, yung lambat, mga ganito yung nakukuha ng mga lambat ko. Malaki yung butas eh. Okay mga idol. O si Tiburcio. Okay, yan ang Tiburcio animal. Shout out Tiburcio. Shout out ka.
Siya ta tita.
Boss Amo, shout out ka mo.
Siya ta bus amo.
Tatabalon miya. Peaceful mo ka mo.
Siya ta niya.
Mga lang kami labay siran. Okay mga idol. Abang-abang na lang mamaya pag kukunin na natin sila, okay? Okay mga idol, good morning. Welcome back again to my channel, YouTube channel, Chris Guevara fifty-six Mix Vlog. So ayan mga idol, kuha lang tayo ng ano, ulam. Hindi natin kukunin lahat. So namimingwit tayo kanina, walang kumakain sa bingwit. Kaya ginawa natin ito. Lalambatin natin. Pero kunti lang, mga limang piraso lang ang kukunin natin. Yung ulam lang natin. Pero yung malalaki lang ang kukunin natin mga idol ha. Okay? So ayan mga idol, nandun si Tiburcio oh, sa kabila. Kaya hagis ko to sa kanya para hihilain niya. Okay? Ito na. Okay. Ay! <laughs> Ay mo na! Wala ka layo. Ay mo dyan! Dyan mo dyan! Nakal! Aliwa-aliwa. Bawal yan.
Balik mo.
Japram. Yan si Tiburcio mga idol oh. Shout out ni Diakbang, wadya lamang si Tiburcio. Ay, mamuta aliwa. Batik ka na di man. Doon siya sa kabila para saloy niya itong ano. Saloy niya yung ano. Itong kon natin. Para hihilain lang namin yung lambat. Ano lang, kukuha lang tayo ng ano mga idol. Pangulam lang, mga sampung piraso lang. Yung malalaki lang, yung maliliit. Ah, hindi natin kukunin. Walang makuha sa bingwit eh. So ito siguro makakakuha tayo. Ah. Ay. Nabo mo, no? Ibas ikitan. Nabo mo tanay, ha? Yung muguyo rin na niya, ha?
Ah. Balukay mo natin tan ha. Agad ay, agad ka. Kung hindi mo na inisultong, mo ito kung inisultong. Ay, tumba ko. Agar ka. Isang puto. Matapunin mo isang po. Agar ka. Balukay mo ha. Agar ka. Okay. Meron ta. Akin, inya mo dalam. Tapaw. Diyan tapaw. Tapaw ito kawayan. Ah. Sige, gawin mo. Ay, mga idol, nilalapit na namin. Gilig ka, gilig. Okay. Oh. Amo lang kalan, amo kalan tan. Amo kalan. Ah, dugalatan. Bumuna mo ba ditan ha? Bumuna mo ba ditan? Tumba na mo labat. Amo lang ko kailan. Singer mo ditan mo. Singer mo dito. Ditan. Tan, ditan la tubo. Tan. Ay, mga idol, oh. Antay nang may mahuli. Natin hilahin mga pat. Meron na lang. Hindi pa hindi pa. Hindi, may alusatan. Mabu. Hindi mo lang. Yan, yan, yan. Ah, wala na ako.
Oh, ito di pa sinutan? Ang ali, ang ali ka, manti masingar. Ay, bakit na? Abal. So ayan mga idol. Ah, uh, punta natin. Agad na, agad. Hindi, basta no. Ne, sigaw, unya man eh. Muya siguro, bilang pwede sa Tuma dito na. Unya man eh, kamu ito siya, bay. Kasama ito kita. Buwan mo dyan, eh, buwan mo dyan.
Ka.
Diyan. Sige na, dua lah. Alura. Alaw, bang alaw.
Wala naman sa kayo tilapia.
Tilapia.
Eh. Eh, di mo, itagi mo. Tilapia man. Tilapia.
Nah.
Di ba? Tagi butat. Tagi ba? Oh. Oh, kolo. Okay, ala ya tagpul. Kisi la tagpul.
Oke, mas ka di mo na. Di mo ka ba?
Paano na hulag ka?
Nasa lang din di man ka, paano ka na tulong?
Ay, kita ba mo?
Oh.
Paano ba sala?
Ayun.
Pala na?
So ayun mga idol, meron ng nahuli. Puro alalo. So, break na eh. Yeah. Ito ulit. Kinumaya, may kina.
Ha?
Ikin mo.
Kita.
Mas sinasabi ginawa ta. Aman ini, aman. Yun na mo.
Wala kuman.
Hindi kaya ini, ag ag ikan ka na ba?
Ah.
Pinakapidyan.
Huwag na.
Oo. Ah, kukuha lang tayo ng ano natin mga idol ha. Pangulam lang natin kasi wala tayong ulam. <laughs> So, kaysa bibili tayo,
Ito mo ma Ay, da mama ja.
hindi. Diyan ka mangan.
Si Tiburcio hindi natin bibigyan, dito natin siya pakakainin. Okay? Kasi, sa mga sampung piraso lang kukunin natin. Pang-ulam lang na, kasi wala talaga akong ulam eh. Wala nang budget. Wala nang pambiling ulam. Saka maganda to isda kaysa sa karne. Okay mga idol? Saka marami naman to. Marami na. Mga libo na yung nandito sa loob dito. Yung maliliit naman dyan, hindi naman makukuha kasi yung, yung lambat, mga ganito yung nakukuha ng mga lambat ko. Malaki yung butas eh. Okay mga idol? O si Tiburcio. Okay, yan ang Tiburcio animal. Shout out Tiburcio. Shout out ka.
Siya ta tita.
Boss Amo, shout out ka mo.
Siya ta bus amo.
Tatabalon miya. Pispal mo ka mo.
Siya ta miya kami.
Mga lang kami labay siran. Okay mga idol? Abang-abang na lang mamaya pag kukunin na natin sila, okay? What? Okay mga idol. ten fifty na. eleven na, so titignan na natin yung lambat para ano, uh, may ulam na tayo. May huli na to sigurado mga idol. Tignan niyo. Ito lalagyan natin, oh. Ito. Dahil ito, ito maliit. Hindi malaki ito. Ito malaki na yung nahuli. Isa. Ito malaki na to. Malaki na ito, kaya pwede na itong kunin. Nanganak na to eh. Yan. Pag ganito, pwede na. Malaki na to. Isang, isa. Ito yung nahuli natin mga idol, mga pito yun ay mga walo. Yung tatlo yung nalulod sa balon. Kasi buntis eh. So ito, apat na lalo, isang tilapia malaki. So ayan mga idol, hindi pa natin inalis kasi mamayang hapunan. Kailangan makahuli pa tayo ng mga, mga lima din. So itong nahuli natin is tanghalian pa lang. Okay, so iluluto natin, ipapaksiw natin ito mga idol, okay? Ito na yung nakuha natin sa fish pond natin, oh. Sakto lang na ano natin. Pangtanghalian, oh. Limang piraso. So okay na to, tanghalian natin. Tapos mainit na kanin, mainit-init na kanin. Ayos na to mga idol. Tara, kain na tayo. Let's eat. Ito na, oh. Laking tilapia. Masarap kaya ito mataba.
Mm. Ayos. Masarap, masarap. Ayos, ayos, ayos.